Hirap talaga mabuhay.
Ano kaya namin doon? Pakibitbit mo na ng Kristiya! At nabihisa mo na naman yan. Kita mo yung ginawa mo riyan?
Bakit? Ka-cute-cute naman ah. Oo.
Para si Kristiya, wala nang magawa sa buhay eh. Kanina pa hinahanap ng inahin. Ako kanina pa hanap ng hanap doon.
<laughs> Ang cute-cute. <laughs> Ah, picture. May naisip na naman ho akong kalokohan at samahan ho ninyo ako. Dahil nga ho nanganak na yung kambing ng tatay, ay may anak hong natira, isa. Bali, apat ho sana ang anak doon kasi yung tatlo ho ay hindi nabuhay. Di ngayon, meron akong damit din ng pang-asa. Meron pang ribbon. Ngayon, dadamitan natin ang bisiro ni Pareng Dayo. <laughs> Tara na! Siyempre, hindi tayo magpapahalatang may gagawin tayong masama. <laughs> Kunyari, tatanungin lang natin siya, tapos kamusta na ba siya? Or kung gusto mo, dalhan ko muna ng pangmerienda. Ngayon ho, magpapalaman tayo ng tinapay para hindi naman ho plain. Bigyan ho yung mga nagtitinda ng pandesal din sa amin, ay yung cheese inaan din nila sa dulo. Kumbaga ho, nasa bungad lang eh, para unang kagat cheese agad. Pero pagdating ho sa dulo, wala nang cheese. Ah! Siyempre, magiging mabuting anak muna tayo bago tayo gumawa ng kalokohan. May langgam. Tatay, ah, tinapay! Magagaling din naman palang magdadala eh. Tatay, anong natapos mong kurso? Engineer? <laughs> Oh, inom muna ikaw. Hindi niya alam ang aking gagawin. Hi, baby kambing! Huwag ka manunuwag, huwag ka manunuwag. Hello. Hello, baby kambing. Hi. No, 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 no. Dito ka lang. Hindi naman. Yung kasya. Huwag ka mag-alala, ano, Inday, at hindi ko naman inaano ang iyong kambing. Ay, sus! Ka-cute! Baby kambing! <laughs> Mamamasyal kami ni Hirap talaga mabuhay. Nakapagod. Buti na itakas natin ito. Tingnan mo naman. Bigyan niya ano, comment ho kayo sa comment section kung anong ipapangalan natin sa kanya. Picture mo, picture mo. <laughs> Kabait ho ng kambing ng tatay ay oh. Kaso ay naiyak na. Hinahanap na ho rin ng inahin niya oh. Tingnan niya oh, pagsakyot. Ay, sus! Ah, natatakbo ng iyong mata. Sus. Oo. <laughs> Sus, ang cute-cute naman yung baby na yun. Ay, sus, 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 ay, hindi naman. Ay, sus, hindi naman. Tingnan niyo ho, kaganda ng damit ng kambing na are. Ah. Tingnan niyo, kaganda oh, pang fashion show.
Ako'y kanina pa naghahanap ng bisiro ng kambing. Putang inang, ako'y kanina may ginagawa din eh, narinig pa. Sino namang, baka yung may nakagwawalang hiyan naman diyan, putang ina. Ngala na ngala rin din eh. Kanina nung kumpayan ko narinig pa. Ngayon wala. Putang inang yan ako yung winawalang hiyan na naman ninyo. Baka yun, nasa si Cristia! Ah, si Cristia! Putang ina yung pag-iikambing kinukuha na naman. Ano, naiiyan mo? Ngala-ngala yung bisiro. Ano kaya namin miton? Pakibitbit mo na ng Cristia! Putang ina ninyo. Namimi nga eh. Saan ka dinala? Mga walang awa sa bisirong kambing yung mga ligtik na mga. Hanap yan eh. Oh, may patago-tago ka pa riyan. At nabihisa mo na naman yan.
<laughs>
Kita mo yung ginawa mo riyan.
Bakit? Ka-cute-cute naman ah. Oh.
Para si Cristia, wala nang magawa sa buhay eh. Kanina pa hinahanap ng inahin. Ako kanina pa hanap ng hanap doon.
<laughs> Bakit? Kami gagala. Kami magja-Jollibee.
Jollibee, ilalayo mo yan ako, hindi maaari. Lukang inahin yan. Ibalik mo na.
Uy, babalik.
Eh palagi na ninyo kinuha doon eh. Kanina ko pa hinanap na hinanap yan. Tigil-tigil yan ang iyong kahibangan. At palagi na kinang mga napapagtripan niyo yung bisirong kambing.
Kakit-cute nga ni... Ano pangalan nito? <laughs> Pedro. Ikaw ba si Pedro? <laughs> Ha?
Dali na doon.
<laughs> Isa!
Hampasin kita. Eh, dali mo doon. Ikaw kumuha eh.
Baka suwagin ako ng inahin.
Kanina pa yung hinahanap. Tanggal-tanggal yung mga damit na yan. Nakakawa. Ay, tanggal.
Ayaw mo na, oh.
Putay pa.
Picturean mo nga. Kasama ang kanyang lolo.
Putay pang aso naman yan eh.
<laughs> Cute-cute na. <laughs> Ah, picture.
<laughs> Ang cute-cute naman yung baby na yun. Isus, isus.
Oo.
Isus.
Isa-isa na nga yung natirang yan. Dala, balikin na dun. Tari! Tagay hindi matanggal eh. Biktim-bikte.
Hindi naman nabibigte. Akin na nga, minsan lang naman oh. Kita mong pinapasaya ko lang yung kambing at malungkot doon. Kami nga'y magja-Jollibee.
Jollibee kalukahan mo.
Akin na!
Alap! Dala dun! Palagi mo kinuha.
Oh, baby, oh, sus.
Balik mo na!
Ah! Minsan lang naman.
Kanina pa hinahanap yan.
Hi, Mama! Magja-Jollibee sana kami eh.
Yung kambing, pagja-Jollibee mo na naman. Wala ka na magawa. Ay, nauumay na sa iyo. Yung mga ginagawa ko napapatigil dahil sa iyo. Katapos ninyo kay Momo, kambing na naman ang pagtitripan ko.
Ay, syempre, hindi na namin kayang buhatin yung mama mo eh.
Yung mga wala na kayong magawa sa buhay.
<laughs>
Eh, isa-isa na nga yung natirang yan. So, uwi na dun. At ako'y napapatigil ang gawain. Pupunta ka rin mga lakas ng trip mo.
Bakit? Bakit?
Malis ka na, punta ka na doon.
Bakit?
Bilisan mo.
Hindi na mo, pagka isang araw wala na dyan yung bisiro mo.
Muna, palagi ka nang
Pagka isang araw wala na dyan ang bisiro mo. <laughs> Bye-bye, Pareng Dayo!